Malalimang pag-alam ng mga detalye para maitama ang mga maling balita sa Siyasat. DWIZ Investigative Report. Naging emosyonal si Senate President Juan Miguel Zubiri sa kanyang talumpati kaugnay sa pagbibitiw bilang pinuno ng Senado nitong Lunes, Mayo 20. Isa sa pinasalamatan ni Senador Zubiri ang mga senador na sumuporta sa kanya kasabay ng pag-aming marami siyang hindi sinunod na naging dahilan ng pagbaba niya bilang Senate President.
I have never dictated my position on any of you. You know that. I've always supported your independence, which is probably why I face my demise today. I failed to follow instructions from the powers that be. Simple as that. I've listened to all my colleagues throughout my Senate presidency, and again, I listen to them today. As we head into a new period for the Senate, I fought the good fight. If I've ruffled some feathers in doing so, then so be it.
Matapos magbitiw ni Senador Zubiri ay formal na ring nanumpa bilang bagong Senate President si Senador Francis Chiz Escudero. Pinasalamatan ng bagong pinuno ng Senado si dating Senate President Zubiri sa ipinakita nitong kasipagan sa pamumuno sa mataas na kapulungan at maging sa pagmamahal nito sa bayan.
My hat's off to you, Senate President Zubiri. I salute you, and I hope I will make you proud, you especially among all our other colleagues. And hopefully, you will not leave my side whenever I ask for guidance, whenever I ask for help, and whenever I ask for your wisdom. Mas malayo po at mas marami kayong alam sa akin, lalo na bilang tagapangulo ng Senado. Sana magkasama pa rin tayo sa mga bagay na yan sa mga darating na panahon.
Anim namang senador na kinabibilangan ni na Senador Nancy Binay, Sherwin Gatchalian, Juan Edgardo Angara, Loren Legarda, Joel Villanueva at Joseph Victor Ejercito ang hindi bumitaw sa suporta kay Senador Zubiri. Ayon kay Senador Binay, pinag-aralan pa nilang Solid 7 ang posibleng pagsanib sa minority bloc at sa pagbabalik ng sesyon ay may mga tanong na hindi pa nasasagot tulad ng pinakadahilan ng pagkakasibak kay Senador Zubiri.
Hanggang ngayon may mga tanong na hindi nila nasasagot eh. So, hopefully, pagbalik namin, yung... Kasi kahit papaano, katulad nga ng sinabi ni Sen Mig, talagang ano kami, heartbroken. <laughs> Kasi hanggang ngayon hindi namin alam yung dahilan kung bakit natanggal, di ba? Parang hindi naman naging tamad yung mga officers namin. In fact, from opening to closing, nandun, di ba? Laging present. Tapos yung mga trabaho na hindi naman bahagi ng trabaho nila, inaako na rin nila para lang maipasa yung isang batas. So, di ba, hindi tamad yung grupo namin, pero natanggal. So, Parang ano nga namin, like, ganun ba ngayon na pag masipag ka, tinatanggal ka?
Nanaig naman kay Senador Ronald Bato de la Rosa ang katapatan sa partido kahit ayaw niyang iwan si Senador Zubiri ay nahimok na rin siyang sumama sa pagpapatalsik sa dating Senate President. Sinabi sa DWIZ ni Senador de la Rosa na kung tutuusin ay hindi siya kailangan ng grupo ni ngayoy Senate President Escudero kung saan kasama na ang mga kapartidong sina Senador Robin Padilla, Senador Tolentino at Senador Bong Go. Hindi naman niya siya naniniwala na ang investigasyon ng PDEA Leaks ang dahilan ng pagpapababa sa pwesto kay Senador Zubiri.
Kaya nga ako napaiyak nung nagsaludo siya sa akin because I want to convey the message to him that, "Boss, I failed to win the war for you. Pasensya na at hindi ko na control yung dapat kontrolin ko." Yun lang ang gusto ko iparating sa kanya. And ako'y pumirma. Ako'y pumirma kasi ganito. The battle has been won by Chiz Escudero. Tapos na, galing na sila doon sa office ni Senator Migz na nagpaalam na we have the numbers, we have 14 signatures, all they need was only 13 signatures to unseat Migz Zubiri. They have already 14 signatures. In-inform nila si Senator Migz na we are going to take over the leadership of the Senate. And pumayag na si Migz, nag-usap na sila doon sa opisina ni Migz. So panalo na sila.
Planado at disiplinado. Ito naman ang paglalarawan ni Senate Minority Leader Koko Pimentel hinggil sa pagkudeta kay Senador Zubiri. Gayunman, ipinabatid ni Senador Pimentel na kailangan na ring mag-move on na ang lahat dahil nasunod naman ang rule ng Senado hinggil sa pagpapalit ng liderato rito.
Ang advice ko kasi sa lahat na ng senador, eh, i-accept na namin yung realidad kasi ang rules naman namin, basta't may 13 kang supporter, kasama sarili mo yun, kasama sarili mo.
Opo.
So actually, kailangan mo lang 12 kasi isama mo na sarili mo, di 13 na kayo yung grupo. Ikaw na ang Senate President. Ganun ang rules namin eh.
Bukod sa pagpapalit sa Senate President, itinalagang bagong Senate Minority Floor Leader si Senador Francis Tolentino at si Senador Jinggoy Estrada bilang Senate President pro tempore. Isa-isa na rin napuna ng mga committee chairmanships sa Senado, bagamat ang iba pang chairmanships ay nananatiling hawak ng ilang senador. Umaasa ang sambayanan na mas magiging masigasig ang mga senador sa pagsusulong at pagpasa ng mga panukalang magpapaangat sa buhay ng mga Pilipino na siyang dapat na maging priority nila dahil ang mga Pilipino ang nagluklok sa kanila sa pwesto. Naniniwala ang SIYASAT team na isasantabi ng mga senador ang kani-kanilang paksyon at grupo at magtatrabaho na lamang ng maayos sa abot ng kanilang makakaya. Magtulungan at huwag maghilahan para sa isang progresibong Pilipinas. Sa ngalan ng SIYASAT Team, ako si Dennis Antenor Jr., nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Malalimang pag-alam ng mga detalye para maitama ang mga maling balita sa SIYASAT. DWIZ Investigative Report.